Hi guys!
Welcome to our channel! So, panibagong topic natin ngayong araw ay magtatanong tayo at magtatanong ang bawat isa sa amin at sasagutin.
Hmm.
So, ako muna magtatanong sa'yo. Magandang tanong to para sa'yo eh.
Hmm.
Ang unang tanong ay, kung kailan nating tumira sa ibang bansa, kung kailangan nating tumira sa ibang bansa ng isang taon, saan mo ako dadalhin at bakit?
Kailangan ako ang sasagot
Oh, ikaw ang sasagot.
sa ano?
Sa Mars.
<laughs> Ibang bansa nga eh.
<laughs> Yeah, ano sa bansa?
Sa ano, para sa akin ano, Switzerland.
Bakit sa Switzerland?
Kasi ano, magkakaroon ka ng peace of mind, tapos sobrang ganda ng mga tanawin, tapos ano, parang konti lang yung population doon. Magkakaroon ka talaga ng ano, peaceful life.
Pero marami nagsasabi, totoo naman daw na napaganda ng paligid, pero ano daw yun, depressing daw na lugar yun, malungkot daw. Maganda lang daw yung ano, pero ang lungkot daw na lugar na yun, parang ang dami nadidepress na tao.
Hindi. Eh kasi nga 'di ba, konti lang yung population nila.
Tapos malamig, kasi mabilis magdilim.
Mm. Pero at least ma-experience natin kasi dito 'di ba lumaki tayo or nasanay tayo sa ano sa ganitong bansa na masyadong magulo, maingay. Kaya mas maganda rin yung ma-experience natin yung ganong
Mm. Oo, tama yan. Kasi alam mo, kung ano yung, kunyari, pag mainit, gusto mo, ayaw, maraming ingay, gusto mo yung tahimik, gano'n.
lugar.
Tapos yung mga iba naman tahimik, tapos ano, malamig, gusto naman nilang medyo parang, medyo maingay, tapos mainit.
Kasi nga, gusto naman ng maingay.
Kaya minsan mas ma-appreciate mo rin eh. Tama rin yung gano'n, yung totoo. Pero yung mga taga doon na malalamig na lugar, tapos bihira lang yung liwanag, mas marami na depress sa kanila eh. Kaya, depende talaga pag nasanay ka na doon, gusto mo sa ibang environment. Pag sa environment na yan, gusto mo rin pumunta sa ganun.
Hmm.
Parang ganun din ako. Ayoko rin ng maingay, pollution. Gusto ko tahimik, magandang mga paligid. Sa Switzerland. Oh, number 2, ikaw naman, tanong.
Bakit number two? Eh, that pareho yung tanong.
Kaya tatanungin ko rin.
Magkaiba ba? Sige.
Parang wala na rin anong thrill eh. Pag parehas ng ano eh.
Sige. Ano yung simpleng ginagawa ko na nagpaparamdam sa'yo ng pagmamahal? <laughs> Kahit di ko napapansin.
Ay, yan. Yung nararamdaman, yung simpleng ginagawa mo. Alam mo guys, itong asawa ko, mag-asawa po kami, hindi po kami magjowa.
<laughs>
We're married. So, Alam nyo, sobrang nagpapasalamat ako gabi-gabi. Hindi lang alam ni Donabel na I'm so thankful. Minsan naiiyak ako. Hindi niya alam naiiyak minsan ako. Pero hindi niya ako nakikita kasi naiiyak ako kasi alam mo, binigyan ako ng Diyos na napaka-sweet na ano. Kasi lagi siya nagkikiss sa akin, lagi niya ako niyakap, lagi siya nagsasabi ng I love you. Tapos, ano, napakamatiisin niya, napakasimple niya, napakasipag, napakaasikaso. Minsan nahihiya rin ako sa kanya, kaya minsan naiiyak ako kasi hindi ko pa siya mabigyan ng magandang buhay. Kaya minsan nade-depress ako. Minsan, hindi naman depress at sinano. Parang sobra ako nalulungkot minsan.
<laughs>
Hindi niya alam na naiyak minsan ako pag matulog. Kasi yun yung nararamdaman ko na minsan sinisisi. Hindi, real talk, totoo talaga to na minsan sinisisi ko parang wala akong kwenta.
Mm.
Nagsiself-pity ako which is mali. Pero ayun yung nararamdaman ko kasi gusto ko siya mabigyan ng magandang buhay. Gusto kong makawala kami sa ganitong setup. Kasi balang araw, no, pag makita nyo, napakalit pa lang ng aming tinutuluyan. Kaya gusto ko makaano na kami, makakuha na kami ng bahay. Eh, minsan gusto ko rin kasi minsan nagmamadali. Parang, pre, ang hirap din ng buhay. Gusto ko siyang mabigyan ng ano, gusto ko siya maging mas masaya. Kasi pag mas masaya siya, lagi ko sinasabi sa kanya, pag masaya siya, mas masaya rin ako. Kasi ayokong ako, ano, pag malungkot siya, mas nalulungkot ako. Kaya mas okay sa akin na mas masaya siya kaysa ako yung masaya. Parang gusto ko magbasa, pero I mean, ako yung malungkot. Kasi pag di ko kaya eh, pag nakita ko siya malungkot, kahit masaya ako, mahawa ako, hindi ako magiging masaya. So, para mas importante sa akin yung happiness niya. Yung happiness niya, ayun yung my ultimate happiness. Alien! <laughs> Joke lang! <laughs> Guys, totoo yan. Game!
Ikaw na.
Kinilig siya. <laughs>
<laughs>
Kinilig to the bone! <laughs> Okay. Number 3. Ang tanong natin ay, anong pangarap natin na hindi pa natin tinutupad pero gusto mong simulan na? Uy, ang ganda ng tanong, oh. Gusto mong ulitin ko?
Pangarap natin. Sige nga.
Anong pangarap natin na hindi pa natin tinutupad pero gusto mong simulan na?
Pangarap natin. Ano ba pangarap natin?
Marami tayong pangarap, nakalimutan mo na ba?
<laughs>
Sobrang dami, hindi mo na alam.
Ito siguro ano.
Kasi pangarap pa lang halos lahat eh. <laughs>
<laughs>
But at least may pangarap guys, di ba? Importante yun.
Eh di, yung ano, yung parang magkaroon tayo ng financial freedom, tapos matupad yung magkaroon tayo ng sariling bahay, ganun, negosyo, kung ano-ano pa na makakatulong sa atin para ano, para may matulungan din tayo, maging blessing din tayo sa ibang tao.
Negosyo, sakyan.
Ganun na rin sa family natin, syempre.
Ayan guys, talagang.
And bumuo ng family. <laughs>
Kahit, oo yan, kahit ako guys, ganun din. Sa totoo lang, kaya hindi pa namin plano mag-ano. Kahit ako, sa totoo lang. Gusto ko naman na gumawa ng pamilya, pero in reality, ang hirap ng buhay pa eh.
Yeah.
Gusto ko muna maka-establish ng solid na pagkakitaan para ayoko rin kasing mahirapan kami, mahirapan siya. Sa akin, kaya ko naman tiisin yung hirap eh. Pero ayoko lang din na ano, kasi mas na ano ako, nasasaktan. Bilang lalaki, alam niyo naman na ma-pride, natural na ma-pride yung lalaki. Pero, ayun nga. Kaya guys, kung gusto nyong matupad yung mga pangarap namin, subscribe now! <laughs> Like and share! Comment! Hindi, real talk guys. Pero kung minsan nakikita nyo yung sarili nyo din sa amin, baka ito yung mga language din na language nyo na nasasabi rin namin na makaka-relate kayo. No? Kaya subscribe para siguro mamomotivate din kayo, ma-inspire. So kaya kasi kami, nagsisimula pa lang kami bilang, ewan ko kung masasabi ng pamilya kasi wala pang anak, pero simula pa lang kami.
Bilang husband and wife.
Hindi pa kami nag-celebrate ng anniversary, which is malapit na. Hopefully, bago kami mag-celebrate ng anniversary, may magandang blessing, no, mangyari. Alam ko naman yung Diyos hindi naman tulog. Alam ko lahat ng bagay may timing. Eh, pero minsan, di ba, na ano tayo, na-stress, na-depress kasi may mga bagay tayo na gusto mangyari sa oras ng tao, sa oras natin. Pero yung mga blessing ng Diyos, talagang timing sa oras niya. Kaya minsan masusubok talaga yung pananampalataya mo, patience mo. Pero alam ko na darating yung time namin. Kaya lang ngayon, minsan nalulungkot lang din. Di ko maiwasan kasi I'm just a human. Nararamdaman ko yung mga ano, minsan talagang sobrang nalulungkot ako. Pero iniisip ko na lang din, kahit minsan gusto ko mag ano sa ibang tao, pero ako rin minsan pinipilit ko lang din at in-inspire yung sarili ko na magpatuloy. Alam ko mga ano lang to, mga Yun, wala na. Mga pagsubok lang to na kailangan lagpasan.
Next.
So, next question.
<laughs>
Ikaw ba o ako? Ako ata magtatanong eh.
Ako magtatanong, tapos na ako sumagot.
Ako magtatanong. Ata, oo. Sige.
<laughs> Kung may araw tayong pwedeng balikan, alin yun at anong meron sa araw na yun?
Ulitin mo nga ulit.
Kung may araw tayong pwedeng balikan, alin yun at anong meron sa araw na yun?
Sa totoo lang guys, ang hirap ng tanong na yan. Simple lang, pero alam mo kasi na lahat na nangyari sa amin, ano, memorable sa akin eh. Treasure ko talaga. Pero kung yan, kung iniisip ko kung may araw man na gusto mo at kung ano meron doon. Siguro yung ano, yung mga panahon at mga araw na andun kami sa Tabaco, sa Albay, doon sa bahay nila. Actually, sa totoo lang, di ko minsan sinasabi sa kanya kasi ayoko siyang ma-homesick, malungkot. Pero sa totoo lang, homesick na homesick talaga ako sa ano, sa lugar nila, sa Tabaco. Gusto ko talaga doon. Pero, siyempre, ayaw mo rin masyadong tumagal. Siyempre, gusto mo rin yung pa, ganun-ganun. Pero gusto mo rin tumagal doon. Minsan gusto mo rin bumalik dito. Siyempre, iba-iba rin. Pero, maganda rin doon talaga sa lugar nila kasi simple lang, hindi mabilis yung buhay, kalmado lang, mabagal, hindi parang nagmamadali ka. Hindi ka to pag sa city, parang hindi ka nagmamadali. Kasi doon, mas chill lang, payapa, wala ano, although hindi naman ganoon kaano yung buhay, pero magaan, magaan yung ano, mas masaya kasi sama-sama kayo, maraming pwedeng gawing bonding. So, yun. So, kung ano, kung may babalikan man ako.
Next.
Okay, number 5.
Mm.
So, ang tanong ay, anong pagsubok na nalampasan natin ang pinaka nakatulong para tumibay ang relasyon natin?
Pagsubok.
Kasi ngayon, sinusubok na kami.
<laughs> Halos araw-araw naman tayo sinusubok eh.
<laughs> Sinusubok na yung pasensya eh.
Halos, ano, halos lagi naman tayo sinusubok, diba? Every day.
Sa totoo guys, ako yung pagsubok niya.
Since, ano, <laughs> every day naman tayo sinusubok eh.
<laughs> Ano nga, pagsubok.
Kaya nga ano, yung
Nalagpasan natin na mas tumibay pa daw, ano yun? Parang gano'n eh.
nalagpasan natin, pagsubukan, pagsubukan, nalagpasan natin.
Oo.
Siguro wala, hindi pa naman ganun ka, ano,
Hindi naman mabigat ang pagsubok. Yung mga pagsubok na ano.
ano, mga simple pagsubok lang.
Siguro sa financial, gano'n.
Diba? Oh, financial.
Sa pagpapakasal namin, gano'n.
Nagtiwala lang talaga, tiwala sa Panginoon, tiwala sa bawat isa, kahit hindi pa ganun ka financial.
Mm. Oo.
Makaka, ano din, at least nagsimula na.
Yung ano kasi yung distance din, 'di ba?
Ha.
'Di ba kasi nagkakilala kasi kami ano <laughs>
Sige, sige, kwento mo yung istorya.
through Facebook. Mm. Ano, so, then sobrang bilis din namin na kinasal. Hindi pa kami ganun katagal.
Yan, ilang months daw.
Parang hindi, parang ano, getting to know each other pa kami. Kaya, parang ano, parang,
Ah, sobrang bilis. Parang 6 months ata, 7 months.
mm,
Ilang months tayo bago tayo? Parang ganun lang kabilis eh.
parang 8 months. 8 months? 8 months ata.
8 months?
Oo. Ay, 8 months ba? Diba ano tayo nun?
7 ata o 6?
6? April, May, June, July, August, September. Ah, mag-8 months nga.
O 8 months.
8 months tayo. Ano, naging tayo. Tapos ilang beses rin, ano, ilang beses lang din kami nagkita. Naging kami nung April 7 nun. Naging kami. Tapos, pumunta ako dito sa inyo, di ba?
Mm.
May pumunta ako dito para makilala yung parents niya. Tapos, next na po pagpunta mo, September, no?
Mm.
September, pumunta siya dun sa amin. Tapos, ang ano, then, yung next naman na nagkita kami, December na. December na yun eh.
Mm.
Oh, December na yun yung ikakasal na kami. 'Di ba sobrang bilis? Sobrang bilis nun eh.
Mm.
Parang apat na beses lang kami. Unang beses kaming nagkita nung April 7. Doon din kami naging kami. April 7, birthday ko yun. Tapos, April o May. Pumunta ako dito, oo, pumunta ako dito sa kanila. Doon ko nakilala yung parents niya. Parents ko naman nakilala naman na siya noon nung pagpunta niya doon sa amin. First visit niya. Bali, ano eh, tatlong beses lang tayo nagkita noon, di ba?
Oo, tapos pumayag agad siya, magpakasal sa akin.
<laughs>
Delikado kaya yun, guys. Maganda yung makikilala niya muna yung mabuti. Di ba? Eh ngayon, nagsisisi na siya eh. <laughs> Kaya maganda guys, kilala niyo muna mabuti. Huwag muna kayo pasok na pasok sa ano. Malay niyo, jombag pala kayo o ano. Iba pala yung ano. Pero wala namang perpektong lalaki, guys.
Thankful naman ako. Uy, walang perfecto. Pero hindi naman reason yung ano.
Pero ako lang ang perfecto. <laughs>
<laughs> Thankful naman ako kay God kasi mabait naman siya. Hindi naman siya yung ano, kahit <laughs>
Ayun lang yung pangpalubag loob, guys. <laughs> Pampalubag loob.
ano, kahit sa maikling panahon na nagkakilala kami.
Sa akin naman.
Ako talagang ano rin eh. Ano rin bukod sa alam kong mabuting tao si Donabel, napakabait, napakabuti, yung family na meron siya, ay yung hinangaan ko sa kanya. Ayun.
Hinangaan mo sa kanya. Ay, sa akin mo hindi ka umanga.
Umanga, ako nga, yung sabi ko nga sa'yo, eh, napaka ano eh. Pero yun, hinangaan ko nga rin sa'yo, sa pamilya mo. Yung pagtrato nila sa akin, kung anong pamilya meron sila, na simple lang pero alam mo yung puno-puno ng pagmamahal, puno ng saya, kahit hindi naman ganoon ka ano, talagang, talagang ano talaga.
Mababait na.
Very welcoming.
Same as with his family naman. Family niya naman, mababait din naman. Wala din naman naging problema.
Ako lang ang hindi mabait.
Siya lang ang hindi mabait.
Okay.
<laughs> Charing. Next question.
<clears throat> Number ano na to?
Ako na. Ako na magtatanong. Hindi na ikaw.
6.
No. Anong kanta ang parang theme song ng love story natin at bakit?
Ikaw at ako yun guys eh. Yung theme song namin.
Ikaw at... <laughs>
Ikaw at ako, oh, tayo'y pinagtagpo. Alam mo, pag naisip ko yung kantang yun, naalala ko yung ano, dalawang bagay, dalawang senaryo. Una, yung kakilala kami sa ano, nag-chat, unang chat namin. Tapos pangalawa, yung unang punta ko doon, nagkita kami. Ayun. Ay lang naiisip ko pag naalala ko yung kantang yun. Naalala ko yung una namin pagkikita. Next.
Ako na. Tanungin mo ako.
7. Kung pelikula ang buhay natin, anong magiging pamagat nito? Wow.
Hindi ko na. Unexpected love. Unexpected love?
Unexpected love.
<laughs>
<laughs> Baklang bakla.
Unexpected love. Eh kasi ano, hindi naman natin na-expect na magiging tayo, magiging mag-asawa tayo. Kasi 'di ba, una pa lang ano eh, nagkakilala tayo through ano, social media. 'Di ba?
Ayun, na-scam ko siya. <laughs>
Diba? Mahirap na yun. Mahirap yung ganun. Tapos parang ang bilis lang lahat, no? Ang bilis ng pangyayari.
Hindi ka pala nagdalawang isip, no? Hindi, patay na patay ka sa akin. <laughs>
<laughs>
Hindi ka ba nagdalawang isip na mapakasal ba ako? Ang bilis naman.
Though, meron pa ring doubt. Doubt? Hindi.
Siguro di mawawala rin yan. To be honest, syempre.
Ano, syempre, ano, 'di ba? Sa maikling panahon na yun, parang mapapaisip ka pa rin na, tama ba to? Tama ba tong <laughs> naging decision ko? Parang ganun. Tama ba tong magpapakasal ako sa kanya? Tama ba tong ano, sasama ako sa kanya, dito sa kanila, dito sa Antipolo? Since, ano eh, napakalayo, 'di ba?
Ayun, pinagsisisihan niya na.
Napakalayo. Hindi naman.
<laughs> Sakto lang.
Sakto. <laughs> Diba?
<laughs>
Parang ang hirap din kasi ng ganun eh. Sa panahon kasi ngayon, ang hirap magtiwala kasi maraming tao yung parang na-scam, 'di ba? Kasi 'di ba may ibang tao na sa una, kapag nandun sa inyo, parang magpapakitang tao lang. Tapos pagdating na pala sa kanila, yung parang doon na tunay, ay doon na lalabas yung tunay na ugali.
Yan, nagpapahiwatig yung mama niya sa akin eh. Magkukwentuhan kami doon. Yung alam mo yung kakilala namin, nagkwento pa naman ganun. So, parang gusto ko sabihin kay mama. So, ibig sabihin, ganun pala kung gusto mong paano. <laughs> Lagi pa naman niloloko yung mama niya. Pero di ko binanata na gano'n. Sana pala binanata ko siya ng ganun. So, ibig sabihin na yung palagi <laughs> niya sa akin. Kaya ka nagkukwento niya. <laughs>
Kakwento kasi si Mama about sa mga ano, sa mga parang yung mga napapansin niya rin na mga pangyayari tungkol sa mga nagtitiwala agad. <laughs> Pero ramdam naman nila na ano, mapapagkatiwalaan naman to.
Okay. Sakto lang siguro. Di naman ramdam.
Ganito lang. <laughs> Next.
Mga ano lang. Mga 80%.
Ako na! Ako na ba?
Ako na, kakatanong lang ata eh. <clears throat> Tama, ikaw ba ako?
Oo, ako na.
Okay.
Kasi diba? Anong parte ng relasyon natin ang pinaka ipinagmamalaki mo?
Parte ng relasyon. Anong parte yan?
Anong parte ng relasyon natin ang pinaka ipinagmamalaki mo? Ano klase? Ano parte ng relasyon natin?
Para anong klase, no?
Oo. Anong part? Ano?
Siguro guys, ano, chill, chill, chill lang kami. Oh, kasi ako ano ko eh, chill lang din ako. Pero minsan mabilis din ako mairita, maano. Pero napaka-chill ko lang din. Pero yun si Donabel, chill lang din. Hindi mabunganga, hindi ano. As of now ah. <laughs> As of now, baka magbago eh. Pero yun guys, napaka-chill lang din. Siguro, ayun nga, chill lang din kasi hindi naman ako ano. Pero pag ano minsan, actually napaka-chill ko pero hindi rin ako chill pag nabubwisit ako. Napaka-opposite din. Sobrang chill ko pero pag nabubwisit, hindi rin chill. Ganyan. Pero talagang chill.
Saan ka pwedeng mabwisit? <laughs>
Mga bagay-bagay. Pero hindi naman totally nagwawala o ganun. Pero normal siguro sa manong mga tao. Pero pag ano, hindi na nila natitimpi yung sarili nila. Pero matimpiin sila. Pero ganyan, pag sumasabog na sila, ganun. Pero, chill lang.
So far, hindi ka pa naman sumasabog.
Ang sumabog pala yung pagmamahal ko sa'yo.
<laughs>
Yee!
Ikaw na.
Ano number, ano na? 9? Anong gusto mong pagtuunan natin ng pansin o pagbutihin bilang magkasintahan daw dito pero hindi kami magkasintahan, mag-asawa ngayong taon? Anong gusto mong pagtuunan natin ng pansin o pagbutihin bilang mag-asawa ngayong taon?
Siguro yung ano, unti-unting pagtupad sa mga pangarap. Diba? Yung parang ano, pagkakaroon ng consistency. Okay. Last question. Kapag tumanda na tayo, anong klaseng couple ang gusto mong maging tayo?
Couple, matanda na ano, cool pa rin.
Kapag matanda tayo.
Cool pa rin. Hindi porke tumanda ka na, eh, tumanda na rin yung ugali mo.
Hindi mo sure. Marami na ano.
Namamature oo, pero tatanda, dapat isip bata ka pa rin.
Pero hindi. Marami kayang ano.
I mean sa pagiging isip bata, yung pagiging interesting, pagiging excited, pagiging masayahin, maikling bagay, masaya.
Bakit maisip ba? Hindi mo sure. Kasi di ba pag ano, dumarating din sa time na ano, yung ang tao na kapag tumatanda na, nandiyan na, lumalabas na ito. Parang biglang nagbabago yung ugali. Meron mga ganun eh.
Ibig sabihin, expect mo magbabago ako ugali pag sa ano.
May tendency na ganun. Hindi naman, meron talagang mga nangyayaring ganun. Parang, ano.
Ay mo guys, di siya seryoso, no.
<laughs> Pero totoo yun.
Eh, yung pinagdududaan niya ako.
Hindi ako nagdududa.
Malay mo, maging ganun pala ako. <laughs>
<laughs>
Pero guys, hindi ako magbabago.
So, that's all for today.
Magiging masiyahin lang talaga. Guys, kung nagustuhan nyo tong video namin, mag-comment, like, and share, mag-subscribe.
Kamsahamnida!
At kung may mga gusto kayong i-topic namin sa susunod na vlog, i-comment nyo, baka pwede namin gawa ng content o gusto nyo mag-share ang buhay nyo o mag-ask na advice. Masaya kaming tumugon dyan sa lahat ng sasabihin nyo.
So guys, ingat. Bye-bye.